You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-Wils Lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan po, andito po tayo ngayon sa pantry kung saan po ay magmumukbang po ako ng peri-peri. Ito po kasi ang uh, isa din sa mga food court na masarap po talaga ang manok at saka ibang-iba pong mga uh, mga pagkain po dito sa peri-peri. Talaga naman uh, nakatatak po talaga sa panlasang Pinoy na pwede mo silang balik-balikan pag may pera ka. Pero kung swakto lang sa budget, di sa bahay na lang muna. So itong peri-peri po kasi nakaka ano po talaga ito dahil nga pag tuwing may ano kami sa office, ito po talaga madalas naming in-order. Kaya thank you so much po dito sa peri-peri dahil nga po yung lasa po talaga hinahanap-hanap ko na. Ayan, uh, let's eat na mga ka-Wils lovers po. Iyan po kasi ang talagang uh, pag ako ay uh, kumakain is, lalo na ngayon pag small YouTuber ka, kailangan mo talaga ng mga mga short uh, videos para pag samasamahin is mabubuo na rin yung para sa pang premiere natin. Kaya ayan, kain po tayo kasi uh, certified po talaga itong peri-peri is napakasarap po talaga din. So kahit na sabihin natin na medyo may kamahalan, pero pagdating naman sa panglasa, talaga naman siguradong ganahan ka kumain. Ayan. Ayan, kay WiLs T V po kasi, pag halimbawa po kasi nasa office po kami, so ang mga box po talaga ng katulad dito, take out po ito, nilalagyan na po ng pangalan. So para maiba naman, nilalagyan ko ng channel name ko na WiLs T V Mix Vlog para madali po nilang ma-identify pag halimbawa sa akin, kasi may kapangalan kasi ako pag William lang. So ayan, WiLs T V ang nilagay ko pero para po talaga, para sa akin po talaga yan. Ay, binuksan ko na. Ayan po yung kasama sa isang box. Andyan po ang sauce na napakasarap po talaga. At saka yung may kasama pang kasi yan. May kasama pa kasing ano yan. Uh, um, kumbaga uh, dessert. Ayan po ang kagandahan po. Total package na po kasi yan. Ano po, uh, yung isang box na yan, pag take out mo niyan. So, nakakatuwa din dahil nga uh, busog na busog ko talaga po kayo niya pag halimbawa, yan po yung in-order ninyo pag take out po. Pero lahat naman ng food court, sobrang sayap, sarap din naman. Para maiba lang yung lasa, ito ang in-order namin kasi nga uh, dagdag ano rin to sa amin, kumbaga um, uh, yung yung choices kung sakali man, dahil yung madalas namin in-order yung isang uh, isang uh, sa isang food court din na ano, eh madalas yun na o-order. Ito kasi uh, minsanan lang din ito. Ngayon, nagustuhan namin, uh, pagdating ng uh, may, may, may sweldo, ayan, mag, pwede naman uh, mag-ambag-ambag ulit, ayan, para po na yun pa rin o-order namin yung peri-peri. Kasi um, tunog pa lang kasi ng ano, ng pangalan na peri-peri, parang talagang ano, nakakaakit po talaga yung name nila. So ay, kain po tayo, umpisa po natin. Yan po yung kasama po sa uh, sa box. Ayan, may dessert na, may puto pa yan, at saka yung uh, yung itong nasa styro, ayan, yun po yung dessert din po yan. Kaya ang dami po talaga, busog na busog ka po talaga pag halimbawa yun po yung ating uh, o-orderin. Uh, so ngayon, ayan, kain na tayo dahil uh, ako ang kumain, nauna kumain kasi uh, una ang break time ko, ganyan, kaya inunahan ko na kumain. Ayan. So kain tayo guys. Ayan po yung Java rice po kasi yung kagandahan po dyan kasi nga hindi white rice po ang kasama dun sa package, kundi Java rice po ng peri-peri. Ang sarap po talaga. So mayroon pa nga ano yan, mayroon pa nga um, uh, yung isang yung yung yung, yung sili na green, ayan, you know, dynamic uh, dy- dynamite ano, talaga ang sarap din po talaga ng laman yan. Kaya yon, kaya super thank you kasi ako dahil busog na busog pa ako niyan. So yung isang ano nga niyan, isang order ng yung uh, Thai part na yung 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 the whole Thai part po talaga, mas malaki kasi yung kumbaga yung quarter quarter part ng manok, yan, quarter part yan, super laki po talaga. Kaya hindi mo talaga uh, mauubos kasi nga may ano, may mga choices ka na sa ano pa lang, makasama pa lang sa ano ng in order namin, talagang mabubusog ka na talaga. Plus po yung nagpapasarap lalo sa akin, yung katabi ko yung Coca-Cola na yung, yung zero po yan ha, yung no sugar po, ayan po yung Coca-Cola ng ano namin. Kasi pag bumili po kayo dyan sa Peri Peri, uh, ino-offer po nila yung drinks, kaya Kaya, kaya yung, yung ano po talaga, yung drinks, yun po yung ano, ino-offer na kung anong, kung Royal ka ba, kung Sprite, kung regular Coke. Kasama po yan sa package ng Peri Peri pag halimbawa take out po. Do, noon yun na, iwan ko lang ngayon kung ganoon pa rin yung mga take out, take out offered nila. Kasi napakasarap po talaga mag kumain na talagang namnam mo yung uh, lasa po ng manok. Ayan. So, busog na busog ako talaga niyan pag kinain ko na. Kaya, thank you talaga. So, ayan. Umpisa na natin lantakan. Kainin na natin yung napakasarap po ng manok ng Peri Peri. So, um, ang nakakaano lang kasi dyan, dahil uh, tama lang yung ano talaga. Kung ikaw is marunong din sa mga, uh, yung ano pa, mahilig ka sa mga hot, uh, hot, hot food, yung mga hot, hot sauce nila, pwede dagdagan mo kung halimbawa kung ano, kasi may mga ano naman po talaga na extra hot, yung kaya po ng, ng dila mo, kaya, kaya po ng sikmura mo. Yan. Ako kasi, ayo ako kasi pag mga, pagdating sa mga maanghang, sakto lang po yung level ng ano ko talaga, yung anghang, hindi masyadong sobra kasi mahirap din kasi mag, sabi nila, mahirap magpakalma ng anghang kung lagi may katabi kang soft drinks, malamig kasi, pero simple lang pala daw pangtanggal daw sa anghang. Kung nasa bunganga mo yung anghang, kumuha ka ng kapirasong yelo, yun po yung gawin mong ano, uh, pangalis doon sa bunga. I, ano mo lang, kumbaga i-stay mo lang sa bunganga mo yung yelo, tatanggal na po yung uh, yung anghang na nasa loob ng bunganga mo. Ayan mo, tingnan mo naman oh, quarter part po yun ng manok. Talagang malaki, sa malaki po talaga. Mm. Kaya kain po tayo mga ka-Wils Lovers. Kaya ano lang, pasensya na po ha, pinapatakam ko po kayo. Pero kung gusto nyo naman po matikman ang Peri Peri, I assure you po talaga na hindi po kayo magsisisi po sa mga uh, yung panlasa ng ano binigay ng Peri Peri, kasi nga pasok na pasok po talaga sa mga panlasa. Hindi lang sa Pinoy ha, kasi kadalasan din dito mga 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 tourist natin na mga bisita galing ibang bansa. Eh may nakita din ako dito, ah, foreigner siya dito sa kumain sa Peri Peri. Kaya international na yata po ito, may Peri Peri na. Kaya uh, subok na po talaga ang ang ano po, atake ng panlasa ng Peri Peri.
Kaya ayan po mga ka-Wils Lovers, enjoy lang po natin ang lahat ng ating mga uh, uh, pagkain. At saka ako kasi madalas ako nagpapasalamat kay Lord, bigay man o hindi, basta na uh, mar- marapat po talaga magpasalamat sa uh, Panginoon kasi nga uh, ganito yung mga pang-araw-araw na natin, uh, yung mga yung yung ligtas po tayo kung papasok sa trabaho, pag-uwi, yan malaking pasasalamat sa atin sa Panginoon. Uh, plus po yung nakakain po tayo ng uh, sapat ng almusal, tanghalian, hapunan kasama ang pamilya po. Kaya napaka ano po talaga ng um, yun, napaka ano po talaga ng ano natin, yan, pasasalamat sa uh, sa itaas. Kaya yun, basta na pag ganito may mga uh, may mga blessings po tayo, kahit papaano naman nagsishare po tayo. Kaya yun po talaga. So tinatanong po kasi ako, yan, may kausap ako, tinatanong po ako kung masarap, sabi ko super sarap po talaga. Ayan, kagat, kagat, mapapakagat ka talaga sa sobrang sarap. Kaya yun po, uh, basta basta wala na akong may masasabi po talaga sa food court na to na Peri Peri. Napakasarap po talaga kasi so I was in Cubao din kasama ang isang uh, YouTuber natin. Yun po din ang food court na pinuntahan po natin namin. Kaya sabi ko, uh, ang choice nila marami, pero talaga ang ending naman sa Peri Peri. Kaya super happy din kasi hindi lang ako isang beses kumain dito, maraming beses na kumakain sa Peri Peri. Kaya yung ano po talaga, yung mga inahanda nila na mga menu, subok na subok ko na. Kaya yan. Kaya thank you so much po sa lahat. Sana po kasi i-treat nyo na po minsan ang sarili ninyo pag sakali man na may day off po kayo. Oh, yan. Kasi ako naman, kami ng pamilya ko, uh, sa isang ano din kami kumain sa food court, sa S M, sa Mang Inasal, kasi mahilig kami sa ice, uh, sa halo-halo. At saka yung chicken kasi, yung manok talaga napaka ano din, sarap po din sa Mang Inasal. So ayun. So ako kasi nasa work, kaya ito yung madalas ko ma- ma- kinakain. Pero mayroon din sa Max, ganun madalas din ang in-order yan. Saka yung Kenny Rogers po, yun po madalas po namin. Pag halimbawa is may uh, uh, nag-usap-usap po sa office, ito po talaga ang ano namin in order. Kaya super happy po talaga ako kasi busog na naman ako. Kaya yan, aantukin na naman ako pagkatapos nito kumain. <laughs> Kaya salamat, salamat po sa lahat po talaga, and thank you for uh, uh, supporting me sa mga videos ko po. Ayan, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, WiLs T V Mix Vlog po, paki-pindutin na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga uh, upload na mga videos po. Salamat po sa mga team ko, sa lahat po ng mga teams ko. Salamat po and uh, mabuhay po tayong lahat at mag-iingat po kayo palagi. Uh, kung saan man kayong sulok sa mundo, ayan, mag-ingat po palagi. Um, God bless, God bless po sa lahat and thank you so much po. WiLs T V is always on the go. Bye-bye po. Thank you so much.
Greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.